Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, magluluto tayo ng kinamatisang isda. Ito po yung isda natin. Tambakol. Malinis na po itong ating isda. Lalagyan na lang natin ng asin. Then ng kalamansi, or kung meron kayong lemon, pwede rin po. Iko-coat natin dito sa ating cornstarch para pag pinirito, hindi siya magtalsik. Okay. Coat lang ng bahagya. So, ngayon guys, iprito natin ang isda. Mainit na yung ating kawali.
Baliktarin natin para parehong maluto ang magkabilang gilid. Pasensya na kayo guys sa Tagalog ko ha, pilipit. Kasi Bisaya man ko. Okay, Ngayon naman guys, tapos na tayo magprito, maggisa na tayo. Lalagay lang ako ng oil sa mantika, ay sa mantika, sa kawali. Gisa natin ang bawang. Next, ang ating sibuyas. Kamatis. Gigisa lang natin guys yung kamatis hanggang lumabas ang kanyang katas. Hanggang maging saucy. Yan. Saucy tawag nila. Si saucy. Lagyan natin ng patis.
Then, ilagay natin ang ating isda. Then, mag-add tayo ng tubig. Pakuluan lang natin ito ng mga ilang minuto. Dahil luto naman na itong ating isda. Lagay na natin ang ating sili. Lagay natin yung dahon ng sibuyas. Last, itong ating dahon ng kamote. Talbos ng kamote. So, ito na guys, luto na ang ating kinamatisang isda. Ayan, kain na po tayo. Luto na po ang ating kinamatisang isda. Thank you for watching.